Labing-anim na herbal, pinagsama-sama. Yes, very true. Pinagsama-sama ang mga mahuhusay na herbal sa isang tea lamang. Ito ay ang red alingatong, sibukaw, sambong, bayag-usa, ginger, turmeric, malunggay, lagundi, guyabano, anunang, banaba, lemongrass, mangosteen, serpentina, ampalaya, at ang paborito kong paragis. Solid lineup ng herbal as in, pati ako napabilib nito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang kaya nitong lunasan. Kidney problem, liver problem, chronic disease, diabetes, high blood pressure, kidney stone, gallstone, goiter, hyperthyroidism, arthritis, at magandang ipainom sa nagdadialysis. Sa sangkap pa lang ng Red Alingatong sulit ka na dahil subok na ito para sa taong may maruming dugo, sa taong may mataas na creatinine. Dahil hindi cancer cells ang inaatake ng alingatong, yung mismong ugat ng cancer ang inaatake nito. Hirap ka makatulog, ito ay para sa'yo. Mainam din ito ipainom sa may cancer, lalo na sa may mataas na stages ng cancer, breast cancer, bone cancer, lung cancer, cervical cancer, myoma, prostate cancer, leukemia, anemia, at maganda sa may insomnia. May kakayanang malunasan ng acid reflux, nag-aalis ng kolesterol sa ating dugo, nalusaw ng mga nakabara sa ating ugat, at the best ito sa ating puso. Just imagine, labing-anim na herbal ang papasok sa inyong katawan, labing-anim na herbal ang magre-repair sa inyong katawan ng sabay-sabay, sigurado magiging maganda ang resulta. Tatlong beses nyo pwedeng gamitin ang isang tibag, ibig sabihin isang tibag sa isang araw. Nasa comment section ng bilihan ng sixteen in one tea. C O D po ito, pagdating ng produkto sa bahay nyo, sa kanyo babayaran. At yan ang isang minutong dagdag kaalaman galing sa isang magsasaka.